Uso ngayon ang iba't ibang pagkain na ginagawang mukbang, pero may kakaibang mukbang ang kinakain ng isang lalaki sa Cebu City. Sa halip na masarap na pagkain ang kanyang nilalantakan ay mga nagbabagang kahoy na may apoy ang kanyang minumukbang. Siya si Gerwin Paraginog ng Cebu City. Nagsimula raw ang interes niyang matutong kumain ng apoy nang minsan ay may magtanghal sa kanila na circus. Nakita niya umano na may kumakain ng apoy kaya sinubukan niya itong gayahin. Subalit aminado naman siya na nasaktan siya noong una siyang lumantak ng apoy at 4 na araw siyang hindi nakakain dahil sa tinamong mga paso sa loob ng kanyang bibig. Pero dahil sa gusto niya talagang matuto ng pagkain ng apoy, kaya nang gumaling ang mga paso sa kanyang bibig, inulit niya ang pagkain nito. Nang tumagal nang tumagal, sinabi ni Gerwin na natutunan na niya ang tamang diskarte para hindi mapaso. Sa isang programa, sinabi ni Gerwin Paraginog na 2 dekada na siyang kumakain ng apoy. Para patunayan ni Gerwin na walang daya sa kanyang pagkain ng nag-aapoy na baga, nagtawag pa siya ng mga tao sa kanilang lugar para manood. Kumuha muna ng mga kahoy si Gerwin na kanyang sinilaban at nanggang maging uling na nag-aapoy na, sinimulan niyang magmukbang. Ayon sa mga doktor, may mga tao rin umano na sadyang manhid na walang nararamdamang sakit na tinatawag na congenital insensitivity to pain with anhidrosis. Isa umano itong pambihirang kondisyon na hindi konektado ng maayos ang pain sensing nerve na bahagi ng utak na nakakatanggap ng pain messages. Napakabihira umano ng kanyang disorder na nangyayari lang sa 1 in 120 million people. Samantala, ipinaliwanag naman ng isang doktor ang peligro ng ginagawa ni Gerwin sa pagkain ng apoy, lalo na ang baga na maaaring makakaapekto sa kanyang kalusugan sa hinaharap. Ayon sa mga expert, may iba't ibang factor para sa pain tolerance ng isang tao. Kabilang dito ang edad, kasarian at dating karanasan. Kakaibang mukbang ito. Akalain mo, apoy ang ginagawa niyang mukbang. Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sope 23rd, para sa Balitang Unang Sigaw.